Ang Puregold ra gyud ang nakamaayo diri og kuan, porma. Ang the rest karaan na kaayo. Man ang isjit, no. Then di ami magkaunan basta mag-seminar gikan. Tabok-tabok kami sa Jollibee or McDo. <laughs> Then kining Chowking. Og ang inasal. Paborito ng bayan. Grabe ni nga biyahe oy, dugay mi nakaabot. One ko naka adtog terminal ning kuan mi tawag ana, nakasakay alas 3. Ya dili ba gyud to last trip. Lugaway. Nya nakaabot mi sa oras 10:30 mi nakaabot. Nga nakadugay. Ako nagunahon ako mga 4 hours lang. Langan day gihapon. Magkuan bus. Amara to. Bye.